May mga tao na dati sobrang hirap, halos walang makain, walang pambili ng damit at minsan walang bahay na matutulugan. Pero sa hindi inaasahan, bigla silang umasenso at yumaman. Ano kaya ang sekreto nila at paano mo rin magagawa yon ngayong twenty twenty-five, ating alamin. Welcome sa channel na nagbibigay ng inspirasyon at money tips para sa lahat ng gustong umasenso. Kung dati hirap ka sa buhay, huwag kang mawala ng pag-asa kasi maraming success story at nagsisimula sa wala. At ngayong video, ibabahagi ko ang mga sekreto at tips ng mga taong mula sa sobrang hirap biglang yumaman. Kaya pasubscribe sa aking channel, maraming salamat. Lahat ng yumaman dati may pinagdaanan. May iba nagtrabaho sa construction, nagtitinda sa palengke o nagbenta ng kung ano-ano sa kalsada. Ang common, hindi sila sumuko. Kahit sobrang hirap, lagi silang naghahanap ng paraan para kumita. Remember this, kung wala kang tiyaga sa maliit, hindi ka bibigyan ng pagkakataon sa malaki. Bakit yung iba nakakaahon? Dahil nagbago sila ng mindset. Imbis na isipin na hanggang hirap na lang sila, naniwala silang may paraan para umasenso. Natuto silang mag-ipon kahit maliit, kahit barya iniipon. At pinakaimportante, hindi sila natakot magkamali. Kasi ang pagkakamali, stepping stone lang papunta sa tagumpay. Lahat ng yumaman, merong side hustle. Kung empleyado ka, maghanap ka ng extra kita, online selling, freelancing, o kahit simpleng buy and sell. Kung estudyante ka, pwede kang magsimula sa skills mo, editing, design, o pagtuturo online. At tandaan, huwag ka kaagad mangutang para sa luho. Kung mangungutang ka man, siguraduhin na kikita ang pinasok mo. Yung dati, hirap pero yumaman, marunong humawak ng pera. Rule number one, gumastos lang sa kailangan. Rule number two, isave agad ang parte ng kita bago gumastos. Rule number three, mag-invest sa bagay na magpapalaki ng pera, hindi sa mabilis maubos. Kahit maliit ang kita, kung marunong ka humawak ng pera, lalaki rin ito. Isipin mo, may mga tricycle driver na naging may-ari ng fleet dahil marunong mag-ipon at mag-invest. May dating tindera na ngayon may sariling chain of stores. At syempre, yung mga O F W na tiniis ang hirap sa ibang bansa at nung nakapag-ipon, nakapagpatayo ng negosyo. Lahat sila dati hirap pero nagbago dahil sa disiplina at tiyaga. Kung gusto mo ring yumaman kahit dati kang hirap, simulan mo sa maliit, kahit piso, kahit maliit na negosyo. Ayusin mo mindset mo, huwag kang mag-isip ng imposible, huwag sumuko kasi lahat yumaman dumaan muna sa hirap.
Ang pagiging mahirap ay hindi forever. Pero kung susuko ka, mananatili kang mahirap. Kaya kung gusto mong magbago ang buhay mo, magdesisyon ka ngayon dahil baka ikaw na ang susunod na kwento ng sobrang hirap dati, biglang yumaman. Kung gusto mo talagang umasenso, hindi sapat na maghanap ka lang ng trabaho. Kailangan mo ring mag-invest sa sarili mong skills. Yung mga dating mahirap pero yumaman, natutong mag-aral kahit libre lang sa YouTube o sa library, natutong gumamit ng computer, natutong mag-English, o natutong magbenta online. Tandaan, ang pera ay mawawala pero ang skills na natutunan mo, dadalhin mo habang buhay. At minsan ang isang bagong skill ang magiging daan para sa first million mo. Walang yumaman mag-isa. Mapapansin mo yung mga dating hirap pero umasenso, may mga mentor o kaibigan silang nag-guide sa kanila. Baka dati tindero lang sila pero dahil nakisama sila at natuto sa iba, natutunan din nila paano palaguin ang negosyo. Kaya huwag kang mahiya humingi ng payo, makipag-network sa mga taong mas marunong at iwasan ang mga taong hihilahin ka pababa. Remember this, your network is your net worth. Ito ang pinaka-underrated pero pinaka-importanteng sekreto. Yung mga biglang yumaman, hindi sila yumaman overnight. Naghintay sila ng taon, nag-ipon at tiniis ang luho. Ang pera kasi parang binhi. Kung itatanim mo at aalagaan, lalaki siya at dadami. Pero kung kakainin mo agad, mauubos. Kaya kung gusto mong umasenso, kailangan mong matutong maghintay at maging consistent sa ginagawa mo. Darating din yung panahon para sa iyo at ito ang mga dagdag na sekreto ng mga tao mula sa sobrang hirap, ngayon ay milyonaryo na. Ang tanong, handa ka bang gawin ang mga hakbang na ito para ikaw ang susunod na success story? Comment nyo yan at huwag kalimutan mag-like and subscribe for more updates.